Oh guys. Guys. <laughs> ah. <laughs> Mga ka ka aku Aku Ah, aku di sini, guys? Itu. She hi in my blood. yang ini, Eh eh, ya nih, bisalin ya nih, anak tabin sawi akil. Badin anak si Badin. Best. Best look ana. Suki, ana kuli, kuli kuli Yalu, I love mapi. Bakat, kuruh, Pi. Asan, agrat istri, suayun, iya. au lada. Duna. Iwa. Kiliyom. Kul Anak. Anak. Anak

Mapi, mapi mapi. Mapi yang sabun, Kalau Ati, ati mesti sabun. Ada mapi sawit. mapi ada anak milabis, anak milabis kitir na wasak mapi sabun. Ana, ana mapi pe moskela ya ni sawa sawa sa. Ewa, ewa. ana. Awa. Eh. tomat badan. Tomat. Ada

Maaf, sem syam ya. Di na, alhamdulillah. jin <imitation> Madam, alhamdulillah. Kalasa, di na, alhamdulillah. kontra kontra maaf. Saya minta maaf. Saya Ano maaf. na sikta maaf. Saya minta maaf. Saya two years, Saya minta maaf. Saya minta maaf. Saya next next year, minta maaf. Saya minta maaf.

مخيف بس يعني بطيء ايه بطيء يعني يا سلام Yeah, ana natitikim mo ada donat kan. Busko. Hmm. Por me ana. Ku ada ilesobi akhir hajmua. Prajuai. Papa di jari. Aduh, aduh. And guys, nandito na ako, guys. Nakikita ko nang aking kapitbahay, guys. Paso <laughs> lang dito. Guys. Okay. Busko. Hmm. Hindi sila Pilipina, Indonesia. Andito na kami. Ako lang pala. Ito na ang Katapos mo na. Na nakita ko ng kameritin sa na. Dami palang kapitbahay ko eh. Hindi ko na kasi kilala. Hindi naman kasi ako. Hindi naman yung katulad dyan sa Pinas nga. Nagaano magkita-kita ba diba? Eh, dito hindi eh. Wow. Ang lalaki ng lalaki ng lollipop ko. <laughs> Ay, hindi tayo, hindi natin alam kung ano siya sa anak floor. Magkikita lang naman kasi yung pagbababa. Ano tayo kasi hindi ako ng ano guys, sa gagawin kong sopas. Wala kasi akong ano pala doon. Balikan ko kayo guys. Ah, ito repolyo. Repolyo. Maliit lang kasi. kain ng karots. Karots, karots.

pupunta tayo doon sa Prosen. Ito yung hotdog nila. Ay, saan ba yung hotdog nila? Nilipat na naman nila yung ano nila. oy <laughs> Nakakalito man to. Saan ba yung hotdog nila? Hotdog, hotdog. Oh my God. Nasaan ang hotdog? Hotdog. diyan natin sa kabila. Akuha muna tayo ng tinapay, guys. Tinapay. Ay. Only one turkey? Oh. Gawa tayo ng isa nito, guys. Book to each. One, just one. I'm sorry. magagawa ng mga kubos. Iba-iba yung ano nila dito, guys. Thank you. Tayo punta tayo doon. Maghanap tayo ng, ano, guys, ng hotdog para sa ating Dati dito yung hotdog. Ngayon nawala na naman yung hotdog. Ano ba 'yan? Dilipat-lipat nila. Ah oh, dito. Ito. Docs, docs, docs. Ito. Tingnan natin 'to. Ito pala, ito pala eh. Ito na lang panghalo natin sa ating... nag ayos yung ano niya guys Bili tayo ng gatas oh, Mahirap ngayon dito maghanap dito kasi binago kasi nila yung binago nila yung ayos nila guys ay nalilito ka. katulad dati may mga pangalan kung saan na banda. Ito ngayon. Hanap tayo. Dito pala yung gatas guys. Iba-iba kasi kahit saan na. Ito na lang. isa lang. Tama na kasi maliit lang naman yun. Aking. Tapos, four pieces. Itrial. Tama na yan, isa. Ayan. Tara guys, magbayad na tayo guys. Eh, doon tayo sa kabila guys, mag ano, bayad dito. Eh. Okay, guys. Magbayad na tayo, guys. Kasi nakabili naman tayo sa ating kailangan, guys. And babayad na tayo dito, guys. Sa so. uwi na tayo, guys. Yung natin parang aswang. <laughs> Init. <laughs> nakabili na tayo sa ating kailangan. Magluluto na tayo. Narin mapawisan. Parang exercise na rin sa umaga. Ah! Mapasok yung buhok ko sa ano. Sa ako, sa aming bahay. Ayan guys. Ayan. dito na guys ah, mainit guys i-check natin yung aking kamuti guys kung ito yung malunggay namin guys ang dami ang oh. dami kaming malunggay dito guys ayun guys i-check ko muna yung aking mainit oy i-check ko muna ko oh. dami na aking kamuti oh dami At, ah, yung aking kamuting tanim aking kamuting tanim may nangunguha una-unahan oh. ako oh. maraming nangunguha na aking kamuti o oh. aking tanglad ito yung malunggay ayan daya nila kinuhaan nila yung aking kamuchi harbising ko na naman to tapos itanim ko ulit kasi ano ito yung sili Kaso lang pangit ng sili na mamatay ang ano ng dahon. Yan guys. Ang aking munting garden dito sa baba. May tanglad, may malunggay. Ganon lang, ganon. Mamaya na kasi. Let's balikan. Ayan, ayan pa oh. Gusto nyo malunggay. Ayan dami Oh. Natatan tumatanda na lang yung malunggay dito guys. Walang kukuha. alubiera, gusto niya alubiera ang daming aloe mm. Al Oh, pasok na tayo guys ang lamig sobrang init sa labas may bulaklak din siyang ganyan guys ayan bulaklak nila guys yun siyang pagitan nila guys Yeah. <laughs> <laughs> Meow meow. Bakit? ah, Wala ikaw po. No po, the meow Oh, meow meow. When Edward meow meow. Come, I give you food Balo po. Ah. <laughs> Ini